Isa sa mga bagay na kinahihiligan nating mga Pilipino ay ang pag-alam sa kung ano ang ating magiging hinaharap na nakabase depende sa kung ano ang ating zodiac sign. Ang practice na to ay na-adapt natin sa mga Chinese noong panahon ng mga Espanyol na hanggang sa panahon natin ngayon ay talagang sinusunod at pinaniniwalaan ng karamihan. Ito ay ginagamit ng iba sa atin bilang gabay sa kanilang buhay upang maiwasan ang mga maling desisyon at kamalasan na maaaring mangyari sa kanila. Kaya naman, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan ay walang iba kundi ang 8 pinakaswerteng zodiac sign ngayong September 2024. Totoo kaya ito o isa lamang hiwaga? Una sa ating listahan mga kaibigan na pinakaswerteng zodiac sign ngayong buwan ng Setyembre ay ang Virgo. Ito yung mga taong pinanganak mula August 23 hanggang September 22. Ayon sa astrology, ay magiging maganda raw ang buwan ng Setyembre para sa kanila dahil matatanggal na ang bigat na nararamdaman nila sa kanilang damdamin at magkakaroon ng kapatawaran sa mga taong nakasakit sa kanila at nasaktan nila. Ang buwan na ito raw ay magiging masaya, payapa at tahimik para sa mga Virgo. Pangalawa mga kaibigan ay ang Sagittarius. Ito yung mga taong pinanganak mula November 22 hanggang December 21. Sinasabing ang buwan ng Setyembre ay mapupuno ng suporta at pagmamahal para sa mga Sagittarius sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. Maaaring pagmamahal mula sa pamilya, mga kaibigan, at kasintahan. Ito rin daw ay magandang panahon para sa kanila upang magsimula o bumuo ng negosyo dahil siguradong sila ay magtatagumpay. Pangatlo sa ating listahan mga kaibigan ay ang Taurus. Ito yung mga taong pinanganak mula April 20 hanggang May 20. Ayon sa Chinese astrology, ay madaling malalampasan raw ng mga Taurus ang mga problemang kanilang kakaharapin sa buwan na to kahit na ito ay isang malaking problema. Sinasabing hindi raw mauubusan ang mga Taurus ng creativity at diskarte sa panahong to dahil nakaayon sa kanila ang posisyon ng mga bituin sa kalawakan.
Pang-apat mga kaibigan ay ang Libra. Ito yung mga taong pinanganak mula September 23 hanggang October 22. Gaya ng sa Sagittarius, ay mapupuno rin daw ng pagmamahal ang mga Libra sa buwan na to at mapagbubuksan ng iba't ibang oportunidad na makakadagdag sa kanilang pinansyal. Kaya lang sa kabila nito ay binibigyang babala ang mga Libra na alagaan ang kanilang kalusugan lalo na sa buwan ng Setyembre, partikular na sa mga Libra na meron na talagang mga sakit. Panglima mga kaibigan ay ang Leo. Ito yung mga taong pinanganak mula July 23 hanggang August 22. Sinasabing aanihin ng mga Leo sa buwan na to ang mga bagay na matagal na nilang pinagtatrabahuhan basta't sisipagan pa nila lalo at hahabaan ang pasensya. Magbubukas rin daw ang iba't ibang opportunity para sa kanila, ngunit sinasabing huwag itong tatanggapin lahat, bagkus ay gawin lamang yung mga bagay na sa tingin nila ay kanilang makakaya. Pang-anim mga kaibigan ay ang Cancer. Ito yung mga taong pinanganak mula June 22 hanggang July 22. Ayon sa astrology, ay magbubunga daw sa buwan na to ang mga bagay na matagal na nilang tinatrabaho kung saan magiging worth it ang lahat ng pagod at puyat na kanilang naranasan nitong mga nakaraang buwan basta't wag lang silang magpapadalos-dalos sa kanilang mga desisyon. Pangpito mga kaibigan ay ang Gemini. Ito yung mga taong pinanganak mula May 22 hanggang June 22. Sinasabing lahat ng desisyon na gagawin ng mga Gemini sa buwan na to ay magkakaroon ng maganda at positibong resulta sa hinaharap. Kaya kung ikaw ay isang Gemini at may pinaplanong bumuo ng negosyo sa buwan na to, ay huwag ka nang magdalawang isip dahil nakapabor sa'yo ang kalawakan. Pangwalo at panghuli sa ating listahan mga kaibigan na pinakaswerteng zodiac sign ngayong Setyembre ay ang Capricorn. Ayon sa Vogue India, ay magiging mapayapa raw ang buwan na to para sa mga Capricorn dahil napakaliit lang ng tsansang magkaroon sila ng problemang kakaharapin na dahilan upang sila ay makapag-focus at mag-excel sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. Basically, ang sinasabi ng astrology ay mag-e-enjoy daw ang mga Capricorn sa buwan na to.
Mga kaibigan, kung hindi nabanggit ang iyong zodiac sign sa mga sweswertihin ngayong buwan ng Setyembre, ay huwag kang mag-alala dahil ang mga ito ay mistulang gabay lamang at walang kasiguraduhan kung totoo ba. Tandaan na ang tunay na swerte ay nakasalalay pa rin sa ating mga kamay dahil tayo mismo ang may hawak at makakapagbago sa ating kinabukasan. Ikaw kaibigan, nabanggit ba ang iyong zodiac sign? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.